Anak, sigurado ka ba sa gagawin mo? Eh kahit naman kumpleto na yung requirements ninyo, sa ikatlong linggo pa ang schedule ng kasal niyo.
Ito ang gusto ni Edwin.
Ito rin ba ang gusto mo?
Mahal ko siya. Siya lang ang gusto ko mapangasawa. Dito rin naman ang punta namin. Kaya ayoko patagalin pa.
Bro, magagalit si Tito Lloyd sa gagawin mo. Ready na lahat para sa kasal mo.
Ako naman ikakasal din naman siya eh.
Pilosopo. Pero good answer. Good answer pa din.
Parati na lang kasi siyang nangingialam sa akin. You know what? I've had enough.
Kung merong mang mahigpit na pinagbilin ng lolo kay Daddy noon, yun ay to not welcome any member of Alejandra's family. Kahit sinong kamag-anak o kalahi ng babaeng yun, hindi dapat makatungtong dito sa bahay natin. At yun na rin ang ibibilin ko sa'yo ngayon.
Stop the wedding! Esperanza, alam ko na ang sikreto mo.
Gina, anong gagawin mo?
Mommy, don't worry. Ipapakita ko lang kay Edwin kung sino ang totoong babaeng papakasalan niya. Gina, wag! God, you really are a monster.
Esper?